Ito ang hamon natin ngayon sa ating debate. Nakakababa ba ng estado ng popularity ni Alden Richards ang pagbebenta ng ticket sa sinahan para panoorin ang pelikula nila ni Julia Montes? Hindi ba't naispatan na nga dinumog si Alden sa Malolos sa isang mall doon sa Bulacan na nandyan pong ating kasamang Romel Placente, di ba?
Kahapon diniscuss natin 'yan.
Kahapon diniscuss po natin yan at nakita natin nagbebenta siya. Katabi siya ng mga tiketera doon ng ticket, di ba? So eto na po ang ating ano.
Oo.
Ano kay... Ay!
Bakit para tuwan para tuwang-tuwa?
Ano ba yan?
Ayan, maybe.
Ay, no!
Ayan.
No! Yes! Para sa akin, no talaga na no.
Oh.
Hindi yun nakakababa ng estado ng kasikatan ni Alden kung siya man ay nagpupunta doon sa mga pilika, sinihan na showing kanyang pelikula para siya'y tumulong sa na, sa takilera sa pagbebenta ng ticket. Actually, natutuwa pa nga siya mismo sa sarili niya na nakikita niya ng personal yung mga tagahanga niya o ni Julia Montes na sinusuportahan yung pelikula niya. At bilang isa ring producer, syempre, gusto niya rin na ah, masiguro na talagang kikita tong pelikula niya. At one thing for sure, na kaya naman din nagpupunta doon si Alden para one way rin yon ng pasasalamat niya sa lahat ng tumatangkilik ng kanyang pelikula. Kasi kapag ka po in-announce na pupunta doon si Alden sa isang lugar na yun, dagsaan na yung mga tao sa nakakatulong yun para mas lalo panoorin kanilang pelikula at hindi yun nakakababa ng estado ng popularity ni Alden at mas nakakatulong pa nga siya para mas lalong panoorin ang kanyang pelikula.
Ang haba ah.
Ang isang taong mabait na katulad ni Alden ay tuloy-tuloy ang swerte kagaya ng pagiging successful nitong kanilang pelikula ni Julia Montes.
Gano'n.
Ayan.
Ako naman, syempre, wag pong magalit yung mga fans ni Alden sa akin, pero pangangatawanan ko lang itong napunta sa akin. Dahil gano'n naman talaga ang debate, di ba?
<laughs> Okey.
Pangangatawanan mo. Sa akin, ano,
Bakit may paliwanag agad?
Oh, meron, ano ba tawag mo?
yes, <laughs> di ba? May disclaimer ako, di ba?
Disclaimer!
O, huwag kayong magalit sa akin, wag niyo ako i-bash, ha?
Disclaimer! <laughs>
<laughs> Di ba?
<laughs>
Parang ano, ang dating kasi parang trying hard para sa akin na ang ano, ang pagbebenta ng ticket, marami rin namang mga artista, sasabihin mo sa akin yan, yan ang point of argument mo na marami nang mga gumawa niyan kahit sa
Oh. Ang taray, ah.
Hmm.
concert.
Hmm.
Ginagawa nila yan at the start ang kanilang concert, yung medyo paumpisa pa lang. Ito parang nakakapagtaka na parang, parang three weeks na ata or four weeks na.
Hmm.
Nagbebenta ng ticket.
Magti three weeks, gano'n, no?
So may mga may mga nakikita akong mga komento na sinasabi nila na talagang hindi ba gano'n kalakas at kailangan talagang ano, mag-exert ng effort todo si Alden na magbenta ng ticket, gano'n ang sinasabi nila.
Oh.
Hayaan na raw sa mga tiketera ang pagbebenta ng ticket at hindi na kailangan na makigulo pa doon. Parang ang dating is pumunta daw yung mga tao doon just to see Alden, parang gano'n ang dating. So siguro para sa akin is medyo, medyo nakakababa nga, 'di ba?
Pero sa akin, hindi nakakababa. Pero katulad po ni Vice Ganda, hindi pwede mong sabihin pa na mismong sa concert, doon nagbebenta ng ticket. Malayo, no.
Before, at least oo.
Si Vice Ganda is malayo pa ang concert. Nakita ko yan sa doon sa Farmers Plaza. Sumusunod mga to, bago pupunta sa, sa, ano, sa Araneta para,
Ayun ang sinabi ko kanina, malayo pa.
Oo, yun sinasabi niya.
Hindi naman
oo, para.
Malayo pa. Yun ang sinasabi niya.
malayo pa. Pero ito kasi nag-showing na siya eh, three weeks na eh, di ba?
Pero, kasi nga, sabi kasi ni Alden, alam mo, Tito Romel, ganito yan.
Oh. Oh, mali ah. Oh.
Sa, alam mo, Tito Romel, kaya ako nagbebenta ng ticket. Kasi parang gusto ko rin pasalamatan yung mga fans ko na at least masaya sila, napapanood nila yung pelikula, at the same time, nakikita nila akong person. Kasi hindi naman lahat sila nakikita ko hanggang sa pelikula lang. One way rin ang pasasalamat ko yun sa kanya. Sabi rin ni Alden sa akin.
Oo. Hindi ko naman sinasabing masama yon.
So, naiintindihan ko naman si Alden.
Pwede naman siya magpa-mall show para makita siya.
Oo. Pero iba pa rin talaga nanonood ng sine kasi pagka nalaman nandun si Alden, tulong kasi nga ang pagka, ito po ah, si Alden po ay isa sa producer ng pelikula niyang Five Breaks Up, Five Breaks, Breaks Ups and a Win and a Romance.
Five breakouts, ano.
Kaya syempre, di ba, ang gain po ng producer, alam naman po natin, ay kumita, di ba? Yun ang gain, yung gain ng producer ay kumita ang iyong product. So, kaya si Alden personal na nagpupunta doon.
Oo.
At okay lang.
Lahat naman ng producer, yan naman ang ini-aim na kumita yung pelikula nila, pero hindi naman umaabot sa ganon.
Oo. So, hindi, hindi nakakababa ng estado ng popularity yan ni Alden. Magbenta siya o hindi, mamahalin pa rin siya ng mga tao dahil mahusay umarte at mabait si Alden.
Bakit di ginagawa ni Julia Montes?
Kita nyo, without the love team nila ni Maine Mendoza, still, andun pa rin po sa itaas ang
Bakit hindi ginagawa ni Julia
Eh, ba't hindi siya sinamahan ni Julia Montes?
isang Alden Richards. Hindi siya sinamahan ni Julia Montes kasi nagpunta siya doon, ganito.
Dahil hindi siya yung producer, parang ganon.
Oh, hindi, hindi siya sinamahan case-to-case basis eh.
<laughs>
Sumama dati si Julia Montes sa pagpopromo, sa pagpunta sa mga sinende si Julia. Pero ito po, ba, kasi magaling si Alden eh. Meron po siyang event sa Clark. So bago makarating ng Pampanga, una muna ay Bulacan. So sumegway si Alden, doon muna ako sa Bulacan para makita, makapagpasalamat, mapaligaya ko mga tagahanga ko. Dumiretso muna ng Bulacan, then segue doon sa Clark. Sabi niya, Tito, kasi pupunta pa ako sa Clark.
O, ikaw naman.
Ito ako, maybe, di ba?
Oo.
Ano yung natutumbok ko yung ano mo, eh, sabi bilang producer, talagang bilang producer nandoon yung ano, eh, yung concern niya na kumita yung movie, 'di ba?
Ah. Mm, mm, mm.
At makakatulong, 'di
Makakatulong.
Nakakatulong, oo.
ba? At si Alden siyempre sikat, nandiyan siya.
Mm, mm.
Ah, iba talaga 'pag nakikita kasi yung artista sa sinehan, eh.
Correct.
Talagang kumikita talaga, eh, talagang 'di ba par parang mas dumadami yung mga pumapasok gustong manood 'pag nandiyan yung mismong artista nakikita nila, 'di ba?
Correct. Oo. Correct. Oo. At yung iba pa, pre, dagdag ko lang, yung iba pa na hindi manonood, si si Alden, ay, si Alden, manonood ako!
Oh.
Ganun ang pagka, eh,
Gumaganon.
Gano'n.
Hindi,
gumaganon?
Sige nga, take two, take
gumaganon, di ba na, napapanood? Ay, panood tayo doon si Alden!
<laughs> Ah, gan Take hindi pa rin, kulang pa rin, kulang pa rin.
Di ba yung mga fans gumaganon? So, ay, Alden, tas with, pagbeta-beta, picture-picture pa. Ay, si Alden, doon tayo! Tingin ko si Alden, ang gwapo. At with po,
Ay, hindi pa rin, hindi pa rin, may kulang pa rin. Take three, ay, okey, take four, go!
Oh, oh, go, go. Oh, go.
ay! Si, manood tayo.
<laughs>
Hindi maiyak ang fan, matutuwa. Kasi makikita sa, kahit ako mapapadala ko sa mga, huy, ito pala si Alden, tara, manood tayo. Tapos magpapapicture kasi dahil sa ticket-ticket si Alden, pagka bumili siya, pa-picture, ang ganun ginagawa ni Alden, magiliw siya.
Mm-mm.
Ayun, pero ang nakikita ko lang hindi kaya maging overexposure kay Alden na nakikita ng mga tao kasi minsan 'di ba may feeling yung mga fans na 'pag nakita na ng personal, oo, sa susunod parang, ah, ayaw na nila, parang gano'n.
Oo. Mm-mm. Lagi, lagi. Overexposed. Oo.
Parang
Hindi naman.
Nawawala yung
gano'n, oo.
Kasi si Alden naman,
mystery.
Oo.
pumunta from one sinihan to another. So iba, hindi pa rin siya makikita ulit sa mga <laughs> susunod.
Yung magkakaroon pa rin ng ano, ng pagka-miss sa kanya, parang gano'n.
Oo. Correct. Oo, totoo yung friend.
Yes.
Pero malaking factor at malaking bagay naman talaga sa isang manonood na makita yung bida na sikat pa, na nasa sinehan at nag-abot sa'yo ng ticket.
Oo. Correct.
Parang ibang pakiramdam yun, eh,
Oo.
Yes.
yun, mm.
Yes.
Hoy, Alden, nanonood ka ng Marisol. <laughs> Don't take it against me, ah.
<laughs> Ah, hindi.
<laughs>
For the sake of argument, ah.
Mahal ka ni Mildred. Ay, in fairness, mahal ka ni
Ayan.
<laughs> Siyempre, di ba wala nang
Mildred, di ba?
Pero congrats kasi kumikita
debate, pero,
Congrats.
yung movie, 'di ba?
Correct.
oo.
At at saka friendship, ito pa yung point ko, eh, 'di
It's still showing po.
Mm.
ba sa hirap na kumikita ang mga pelikula, eh, sila nasa seventy million something na, 'di
Tinut-
Oo, oo.
ba? So malaking bagay yon at kailangan dumiskarte talaga yung mga artista ng paano nila maipababalik
Lalo na kung producer ka, di
Oo.
oo, na kung paano nila mapababalik yung mga manonood sa sinehan at yung ginagawa ni Alden, saludo ako sa kanya, 'yan.
ba? Oo, in fairness.
And we salute you.